Makikita sa aking order na may total itong mahigit 400 pesos. Pero nabili ko lamang ito sa halagang 181 pesos. Lazada New User Voucher Bundle Trick. Working pa ba sa 2025? Let's start. I-long press ang iyong Lazada app. Then, i-click ang letter I. Hanapin at i-click ang storage. Then i-click ang Clear Data at Clear Cache. Make sure na naging zero na ang data at cache. When done, i-close ang Lazada. I-open ulit ang Lazada. Sa notifications, i-click ang Close. Next, i-click ang Login Now. Then click Login with Google. Then click Agree. I-type ang iyong Gmail account. Huwag pong gumamit ng Gmail na nagamit na dati sa Lazada. Dapat bagong Gmail ang iyong gagamitin. When done, i-click ang Next. Next, i-type naman ang iyong password. When done, i-click ulit ang Next. Then click Skip. Click I agree. Next, i-click ulit ang Login with Google. Sa Complete Your Account, i-click lang ang Fill in Later. Nice! Nakagawa ka na ng bagong Lazada account. Next, i-click ang account. Makikita mo na agad ang New User Voucher Bundle. I-click ang New User. Under Exclusive Voucher, makikita ang 100 pesos free shipping with zero minimum spend at ang 110 pesos new user voucher with zero minimum spend also. Next, mag-search na ng product na gusto mong bilhin. Sa location permission, i-click lang ang while using the app. I-type na ang product na gustong bilhin. I-click na ang product na iyong gusto. I-click na ang Buy Now. At i-click ang Buy Now Zero Shipping Fee. Sa payment method, i-select ang Cash on Delivery. Makikita na automatic nang bumawas ang new user voucher discount at free shipping discount sa bibilhing produkto. I-click na ang Place Order para magpatuloy. Sa Add Shipping Address, i-type lang ang kumpletong pangalan ng tatanggap ng parcel. I-type din ang iyong cellphone number. Pwede kahit dati mo nang nagamit sa Lazada. Sa region, city at district, piliin lang ang iyong tamang lugar. I-type din ang iyong street o building name. I-type ang not available kung wala. Sa unit o floor, ilagay na lang ang not available kung wala. Sa address category, piliin ang home kung sa bahay mo tatanggapin ang parcel. Piliin naman ang office kung sa opisina mo ito matatanggap. Make sure lamang na address din ng opisina mo ang inilagay mo sa taas. When done, i-click na ang save.
Makikita sa aking order na may total itong mahigit 400 pesos. Pero nabili ko lamang ito sa halagang 181 pesos. Naka-discount po ako ng 220 pesos. I-click na ang place order para magpatuloy. Sa switch to online payment, pwede ka pang maka-discount ng another 20 pesos kung magbabayad ka using your GCash account. Sa tutorial na ito, cash on delivery po ang aking gagamitin. Nice! Naka-order po ako sa Lazada gamit ang New User Voucher Bundle. At working na working pa rin po ang ating trick. Make sure lamang po na wag itong abusuhin ng paggamit. Wag pong araw-araw gamitin ang trick. Para safe, maglagay ng 1 week na pagitan bago umorder ulit gamit ang trick. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you!